Hindi po kami maghihintay. Ngayon, kung gusto nyo, sumama po kayo. Kung ayaw nyo po, isasampa namin, pasunurin nyo po kung sino yung driver. Pero pa lang po namin pang dito. Ayaw nyo po Ay, hindi.
Hintayin nyo na lang.
Hatakin nyo. Ako nagsabi, hatakin nyo.
Nasira ho niya.
Wala problema.
General Tinio Street.
Ito, bungad na bungad. Ano, bangketa.
So yung mga nadaanan natin, pagtitikitan na yon. Bumalik tayo sa pinanggalingan natin at mayroong hinahatak. Magandang hapon sa inyong lahat. Ngayon ay August 15, 2024 at sa oras na 3:30 ng hapon. Ito yung pangatlong operasyon natin ngayong araw. Kaninang umaga doon nga sa may Miriam Defensor Santiago Street sa may part ng Quezon City. At yung pangalawa, yung tanghali naman doon sa may Internal Avenue at sakop pa rin ng Quezon City. Ito naman yung pangatlo na kung saan nandito tayo ngayon sa Caloocan City. Nandito ngayon ang Special Operations Group ng MMDA sa kahabaan ng General Tinio. Dito tayo galing kanina, bumalik lang tayo. Itong ginagawang operasyon ngayong hapon ay joint operation ng Northern District ng Caloocan at ng SOG Strike Force. So magmula dito sa kanto ng EDSA saka ng General Tinio, itong kahabaan ng General Tinio, ang sinasagawang clearing operation ay isang complaint.
Ma'am,
Laki kasi ng parking eh.
Sir,
we have to follow. Kasi selective tayo niyan. Kung lumabas po kayo kanina na meron kayong lisensya, walang problema.
Sir, wag mo lang muna kopya, ano ha.
Hindi natin na to.
hindi, meron kaming lisensya, sir.
Oo.
Hindi, pero you've been told eh. Wala naman kasi tayong ano eh.
Kasi laki-laki ng parking ni ano eh, nasa establishment eh.
Oo. Pero po, kanina po talaga.
Oo, walang problema. Hindi, walang problema yung parking.
Oo.
I'm not questioning the legality of the parking. It's just that the orientation of your parking mali.
Oo.
Ayan po yung linya ng yellow.
Ay, hindi.
Ay, may linya, nakalinya yan kanina.
Nakalinya po kami, nila lang po,
Nakalinya yan.
Hindi.
napatid. Tinuturo po ng, sir,
Susunugin ko.
Yan lang.
pasensya na. Nila raw po nila, napatid lang daw po yung tali nila.
Wala pa. Wala pang hatak yan, no? Lahat wala. O, tinitikita pa lang kayo.
Hindi, sir.
Saka, ma'am, oo nga, tatlo, ma'am.
Tatlo po kami.
Paano mo sabihin sa akin pasok yan sa linya? Eh, hindi naman
Baka pwede sir, makiusap na lang, sir.
Hindi, sir, hinila nga daw po yan, sir.
kasya. Ay, ito na nga.
Napatid lang daw po yung ano.
Ayan na nga po. Ayan na nga po yung buwa.
Sir, pagpasensyahan nyo na ako kasi talaga ng maayos.
Hindi po. Oo nga po. Pero nakalagpas po kayo sa bangketa.
Nagkataon lang po na.
Hindi naman nakakaabala to, hindi naman to direktang nakakaabala eh.
Hindi po kasi malak. Oo.
May complaint po to. May complaint tong area na to.
Ito yung mas malinaw.
Oo.
Kabila side.
Ayan na po pala. Paano mo sasabihin sa akin na nahatak lang? Eh, sagad na po yung sasakyan nyo. Oo. Paano mo sasabihin sa
Baka pwede
Eh
akin?
makiusap dahil hindi naman namin alam eh.
sir, first time lang naman din pong kumain namin sa Chowking eh.
Sir, pag nakiusap po tayo, walang problema. It's just that, yung iba
Opo.
Kasi ang alam namin, akala namin, basahin nyo naman oh.
nahatak, mamimi, ang lalabas niyan, alam nyo dapat na ang bangketa hindi nahaharangan. Automatic po yan. Kundi, paano po kayo nakakuha ng lisensya? May examination. O, di ba? Eh,
Eh sir, kasi sa...
Sila naman po nagparking dito.
Hindi sir, kasi sa Valenzuela meron kaming warning.
po, hindi po kami maghihintay. Ngayon, kung gusto nyo, sumama po kayo. Kung ayaw nyo po, isasampa namin, pasunurin nyo po kung sino yung driver.
Pero pa lang po namin pang dito, baka
Hintayin nyo na lang.
Ayaw nyo po, ay, hindi. Hatakin nyo. Ako nagsabi, hatakin nyo.
Pag nasira ho niya, sagot niyo yan.
Wala problema. May insurance po yung towing namin. Insured po kami.
Eh bakit? Eh, sisirain niyo yung sasakyan ko.
Eh, kanina pa kita pinapakiusapan, di ba? Kami na nakikiusap sa inyo.
Hindi, hintayin niyo na lang po yung driver.
Kasi yung driver na sinasabi ni ma'am ay manggagaling pa sa Valenzuela.
Agad kayo nyo. Ayaw nyo.
So ayon nga kay Sir Gab, ay hindi naman pwede magantay dito ang team.
Pinapakiusapan na kayo na ibalik. Mapatigasan pa tayo.
Ibig sabihin, pag halimbawa ibigay yung susi nito, mapoporma na maganda yung kotse para maisampa doon.
Ito tama yung
So ayaw nilang makipagtulungan.
bakit? Maganda ang pamamalakad. Sumama kayo, doon natin sa impounding ayusin yan. Hindi dito. Dahil meron tayong papatupad, we have to be fair to everyone. Kaya sabi ko kay sir,
Tawagin mo na si Nang Doris, sasama na natin.
So ayan, binigay na yung susi para hindi naman mahirapan maisampa doon sa tow truck.
kaya pa pinapaliwanag. Ito.
Konting paliwanagan lang at nagkakaintindihan. Na sita, nakatsinilas, saka walang helmet.
Wala kang dala lisensya. Pero ikaw nagmaneho. Patay ka.
Naku, parang wala pa yatang lisensya. Totoo po ba? Walang lisensya? Naku, may impound to.
Pinakuha yung motor, yung tao inutusan kumuha, wala lisensya at walang helmet.
Dito lang po, pinalabas ko lang po rito, sir.
So ngayon, may impound ito, hindi alam ng may-ari.
Ito na, may motor mo. Isama nyo na itong motor na to, walang lisensya. Natin tow truck na ibang.
Okay, tara na. Papunta pa lang tayo dun sa pinanggalingan natin. Andito na sila, tapos na. So hanggang dito lang tayo. Ay wala na yung hinatak dito.
Sige, tow truck, tow truck, tow truck.
Ayun, ayun na yung hinatak. Kita nyo?
Pakiargahin yung tow truck, lalabas ng EDSA.
Ay, sorry. Paglabas natin sa General Tinio, ito, nakaharang sa sidewalk. Ito na yung hinatak kanina. Nandiyan tayo tumagal.
Nataranta siguro yun. Bumusita.
Magmula sa Samson Road, kumaliwa dito sa Heroesville at muling papasadaan ito. Pangalawang beses ko na ito na i-feature. Itong kahaba ng Heroesville. Pero yung team, siguro mga pang-apat na nila ito. Hindi lang tayo nakasama ng mga sumunod na clearing operation na dito sa... Ang labas ito ano eh. Tawag dito. 10th Avenue. Yung Heroesville ko pala, kulang ng 96. <laughs> Heroesville 96 Street.
Yung mga tricycle na nakita natin dito kanina, yun ang mga iba na naisampa. Nandito na tayo ngayon sa may kahabaan ng 10th Avenue at kumaliwa. Hindi na natin makita yung ibang team. Kakanan daw dito. Ano bang kalye ito? Baltasar, Baltasar. Kumanan dito sa 9th Avenue. Ayun, nakikita ko na yung tow truck. From 10th Avenue, kumanan ng Baltasar at kumanan ulit dito sa 9th Avenue. Bahay na yata ito. Barangay 63. Meron din dito. Yun, may nahatak doon. Punta mo natin. Balikan lang natin yan ha. Okay, tara. Ang oras ngayon ay 5 PM. Yun na yung Everest na nakakumot. Yan sabi nga nila, may kalsada pala dito. Hindi lang natin inabot. Dito galing yung hinatak na nakakumot. So, dito, ganito na ang sitwasyon. Kanina masikip. Wala na rin yung kotse dito. So, yun na yung hinahatak kanina na pinuntahan natin. So, okay, wala nang tow truck. Hindi natin lahat na-cover dahil nga mayroong naunang team. Ang oras ngayon ay 5:05 ng hapon. Okay, back to base tayo.